Ginabi na naman sa daan. 7:39, mga ka-all goods. Ay. Oo. Papasok ka ng umaga, uwi ka ng gabi. Yan. Yan ang buhay OFW. Lalo na sa bansang Europa. Ay, hindi naman lahat. Dito lang sa Poland, tsaka sa ibang part ng Europe na mahaba yung gabi, mahaba yung umaga. Yan. Eh, dito kasi sa Poland, mga ka-all goods, pag ganitong winter na, pag ganitong pa-snow na, pag ganitong nagbago na yung weather, pag ganitong nagbago na yung oras, okay. Yun. Kaya pag ganitong pa winter na, mahaba na naman ang gabi. Kaya papasok ka ng madilim, uuwi ka ng madilim. Yan talaga ang buhay araw-araw dito sa Poland. Akyat pa tayo ng hagdanan. Huwag naman akong pagpatay ng ilaw. Yan. Sensor kasi yung ilaw dito, mga all goods. Kaya kailangan mong gumalaw-galaw. May naglalabas pa sa flat. Yung flat ko kasi nasa ilan ba? 1, 1, 2, 3, 4. Yun. Nasa 4th floor kasi ako. May tao kaya dito? Ayan. Tao yata eh. Ay, siya nga. May nagluluto pa. Uwi rin sa wakas. Sa atin itong pinto. Okay na. Okay na, mga all goods. At nakauwi rin. After ng trabaho ko kasi, dumadaan pa ako sa bahay ni partner para makikain. Para pagdating ko rito sa flat, maliligo, tutulog, tapos pasok ulit bukas. Sa awa naman ng Diyos, kahit 6 hours, 5 hours lang ang pasok, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho. Okay. Okay na yan. Parang ang boring ng buhay OFW, no? Eh, ganun talaga. Ito ang pinili kong buhay. Ito yung choice ko.
At least kahit papaano, swerte pa rin. Kasi solo ko na tong kwarto ko. Dati may mga kasama ako sa kwarto eh. Mahirap pag may kasama ka sa kwarto. Lalo na kung kasama mo may attitude. Naranasan din naman kasi natin yung may ganun ka-roommate. Yung porkit sila ang nauna, ikaw yung mag-a-adjust. Yun ang pinakamahirap, yung ganun mga ka-all goods. Lalo na pag kapwa mo Pilipino. Mahirap yung ganun. Yung kailangan mong habaan yung pasensya mo. Na sasabihan ka ng, kami na una, kayo mag-adjust, kayo ang huli. Ah, ang hirap ng ganun. Yun yung hindi ko makakalimutan dito sa Poland. Yung may karumit kang ganun. Sakit sa ulo ng ganun, mga ka-all goods. Like, hirap magtanggal ng jacket. Ito ang problema pag winter. Ang daming sinusuot. Ang sakit sa katawan. Naghahalo kasi yung lamig tsaka yung init. Yung jacket mo mainit tapos sa labas sobrang lamig. Kaya parang alam mo yung kahit nasabihin mo ng may panlabang ka sa lamig, eh after nun parang ang sakit ng katawan mo. Tapos sasabayan mo pa ng pagod sa katawan. <laughs> Ah, yun talaga. 7 na mga ka-all goods. 7:48. 7:45 na. Okay. Ay, yes, unat-unat muna. Bukas ulit. Trabaho na naman. Mga tulog na kasi yung dalawa kong kaplat dito eh. Kaya hindi ako masyadong nag-iingay. Para bigyan din tayo ng respeto. All goods. So, hanggang dito na lang mga all goods. At tayo magre-ready na para makatulog. Bukas ulit. Pagod na ang katawang lupa. All goods.